Guys, humihingi si Diwata ng tulong sa mga marunong about dito sa mga fake account na nagpapanggap na siya. Pakinggan nyo yung kanyang uh, panawagan.
Gusto ko sana uh, matulungan nyo ako para kung ano bang dapat gawin sa account na to na fake. Nagpapanggap siya na ako, ninanakaw niya lahat ng videos ko. Kasi nag- nag-aalala lang din ako, okay lang naman sana. Pero kung baka gamitin kasi sa masama, magpanggap na ako. So di ba, hindi po ako yan ha.
So, fake account pala ni Diwata yung uh, Diwata Pares Overload na mayroong uh, mas maraming followers compare sa kanya. So, ano nga ba talaga yung official account ni Diwata? Pakinggan natin siya.
Ang legit na account ko is Diwata Pares Over Fan Page. So pakita ko yung pinagkaiba, fake account saka hindi. So andito yung fake account. Yung fake account, nasa seven hundred thousand followers na. Ito yung fake account ko ha. Hmm, ayan, fake account yan.
Sa status kasi ni Diwata ngayon na sikat na sikat na siya, marami nang uh, naghahanap sa kanya na magkaroon ng collaboration, kinukontak siya, magkaroon ng mga commercial at kung ano pa man dyan na pwedeng uh, kumita si Diwata. Baka doon siya mapunta sa fake account. So baka masisira siya. Kaya nananawagan siya na sana matulungan siya kung anong gagawin dito sa mga fake account.
Kasi for sure, maraming gusto makipag-collab sa akin, maraming gustong na makipag-deal kung ano man yung ex-deal na doon napupunta sa kanila. Oo. Doon sa kanya. Tapos siya naman nagpapanggap. Pero mahalata mo naman kasi sa akin, lagi ako naka-live na walang edit.
Ito naman yung mensahe ni Diwata doon sa gumagawa ng mga fake accounts.
Alam mo, ikaw, kung sino ka man may hawak ng account ko, mas masarap kumita ng pera pag pinaghihirapan natin. Di ba? Yung sa'yo kasi, kumikita ka ng pera, panluloko sa tao ang ginagawa mo. Gumawa ka ng sarili mong content, gumawa ka ng sarili mong account, wala naman tayong problema doon eh. Basta huwag ka magpanggap na ako. Katulad nito mga vlogger dito, marami tayong nagpa-vlog dito, content ako. Willing naman suportahan kita eh. Pero gagamitin mo ako, nagpapanggap ka na ako, hindi masama, hindi, hindi mo yun maganda, masama po yung ginagawa mo. Sana mabago mo pa yan.
Alam niyo, sobrang bait ni Diwata. Willing pa siyang pagbibigyan kayo eh kung magbabago kayo. Palitan niyo na lang yung pangalan ng page niyo at makipag-usap kayo kay Diwata. Ano ba ang masasabi ni Diwata dito?
Willing naman ako kung yun ang gusto mo, basta huwag ka lang mapanggap na ako kasi niloloko mo yung tao, pati sarili mo. So yun lang.
So, bakit halos Diwata na lang yung content ko ngayon? Alam niyo guys, panahon ngayon ng kasikatan ni Diwata, nai-inspired tayo sa mga ginawa niya, sa narating niya. Isa rin ako kasi yung businessman na hindi pa rin nagkaroon ng result compare kay Diwata na naging inspiration dahil tingnan niyo naman kung saan siya nanggaling. Talagang yung kapuhunan niya galing doon sa pinakamaliit hanggang sa lumaki. So, siya talaga yung pinaka-inspiration, lalo na pag nanghihina tayo sa business tulad ko. Mahina ang business ko ngayon. So, pag nakita ko yung istorya ni Diwata, parang Hindi dapat ako mawala ng pag-asa kasi si Diwata, oh, galing sa pinakamababang kalagayan, ngayon umangat, nagsikap. Tsaka yung mga word of wisdom ni Diwata, nakakatulong talaga siya ng malaki para maboost yung moral natin na magsikap din tayo at uh, hindi tayo sumuko sa laban ng buhay, lalo na nagbi-business tayo na may mga time na mahihina, lalo ngayon, sobrang hina, medyo nangihina tayo, nawawala ng pag-asa. Pag narinig natin yung payo at saka nakikita natin yung uh, ginagawa ni Diwata, nai-inspired, para isip natin, may, may pag-asa pa. Hindi tayo pwedeng mawala ng pag-asa. Si Diwata nga eh. So parang ganun, parang siya yung sukatan ngayon. So yun yung pinaka nakuha kong lesson sa buhay ni Diwata. Sobrang inspiring. So saludo talaga ako kay Diwata.